So, habang tayo nag-aantay, ano, may pag-uusapan tayo patungkol dun sa nagko-comment sa YouTube channel natin na paulit-ulit lang daw. Oo, minsan may mga paulit-ulit ako mga kaibigan na mga nasasabi. May mga paulit-ulit ako kasi mas maganda yung ulit-ulit para laging pumasok sa isipan ng mga tao, mga nag-a-apply. Tsaka ako nga, hindi ako nagrereklamo kung gumagawa ng video para makatulong sa iba, makatulong sa ating mga kababayan. Eh, samantala, yung nanonood lang, ating mga basher dyan, nagrereklamo pa na sila ay nakikinood lang at sila ay nakakapanood, kahit pa paano nagkakaroon sila ng mga tips, mga impormasyon at kaalaman dito sa bansang Lithuania na gumagawa tayo ng video, gumagawa tayo ng vlog patungkol sa bansang Lithuania na wala naman tayong sweldo. Eh, nais ko lang makatulong sa ating mga kababayan na mga nag-a-apply dito sa bansang Lithuania. Nais ko lang na makatulong na kahit papaano ay magkaroon sila ng mga ideas, impormasyon at kaalaman. Pero kung ganun yung mga nakikita kong comment, ay wala akong pakialam doon. Dahil ang video ko ay para lang ito doon sa ating mga kababayan na mga interesado at nais pumunta dito sa bansang Lithuania. Sa ating mga kababayan na nag-a-apply, no, na kahit papaano ay napakasimple video natin ay may natutunan sila at may nakuha silang impormasyon, no? Kaysa doon naman ay nakikinood na nga lang, puro pareklamo, eh wag na lang manood, i-skip na lang kasi hindi ko naman sinasabi na manood kayo doon sa mga basher at saka doon sa mga ano, mga nagsabi ng hindi maganda, eh wag na lang manood at kasi para kahit papaano ay wala kayong maibash, no? Dahil hindi ko naman ginawang video para i-bash ninyo. Okay lang naman i-bash ninyo, wala naman akong problema doon. Kaya lang siyempre, nag-video na nga tayo, nag-vlog tayo para makatulong sa ating mga kababayan, sa ating mga kaibigan na wala namang sweldo. So talagang yun lang yung ano natin, hangarin na makatulong tayo sa iba. No? So salamat sa lahat. At nawa ay patuloy pa rin kayo mag-apply dito sa bansang Lithuania at i-post ninyo dahil maganda po dito, lalo pag makapunta kayo sa magandang company. Oo, yun sa mga ibang company, medyo hindi maganda mapupuntahan. Yun nga lang, pagtitiisan po ninyo. May number to, Brad? Tingnan mo, Brad. Baka sa atin na yun.
May number, may number.
Meron na yung iba sa atin, wala pa? Ayan. So yun, no? Salamat sa lahat. Mabuhay po sa Sambayanang Pilipino. God bless po. Ingatan po kayo lagi ng Panginoon. Patuloy po kayo mag-apply dito. Push nyo lamang po. God bless. God bless po.